Okay guys, uh, bago po tayo magsimula, pasupport naman po ng aking munting channel. Papindot po ng subscribe button, notification bell, at pa-like and share na rin po. Salamat! Hi guys, maganda at pinagpalang araw po sa ating lahat and welcome back to my channel. Guys, nasa harapan natin ngayon itong mga scrap na plywood, ano? Ito pa rin yung mga huling bahagi o huling tira doon sa mga project ko, no? So guys, uh, muli, uh, pagdidikit-dikitin ko sila at uh, gagawin ko ulit silang speaker box, no? Speaker box ng dalawang D Js na instrumental. Gagamitin ko siyang pang mid-high doon sa dalawang D Js na subwoofer na ginawa natin, ano? So, tara guys, samahan niyo ako. Gagawa tayo ngayon ng speaker box na pang mid-high. Tara guys.
D J Christian Naive Remix.
Okay guys, ano, ito na yung mga napatuyo natin, na napagdikit-dikit natin. So, marami-rami na rin ito, no? At ito pa yung isa pa na ating pagdidikitin. At ito naman yung kasalukuyang pinapatuyo, ano? So, matagal nga lang guys yung ganitong proseso dahil syempre bawat, uh, bawat pinagdidikit natin ay pumapatak ito ng mga hanggang sampung minuto, sampu hanggang labing limang minuto, ano? Tapos yung ating pipe clamp ay uh, dalawa lang. So kaya matagal, ano, hindi kaagad siya madaling trabaho, ano. Pero ganoon pa man guys, syempre, ano, kumpara naman sa masayang lang yung mga scrap, so pakinabangan natin kung kinakailangan pwede naman pagdikit-dikitin. So Bakit ang hindi, hindi ba? Okay guys, ano, ito na yung ikalawang batch ng mga scrap na plywood na ating pinagdikit-dikit. So ang gagawin ko dito guys ay yung box na kung tawagin ay monitoring, ano, or monitor box. Yung makikita ninyong kadalasan, ito yung naka-slide, no? Nakaharap ito sa sa tao, ano. So yung gagamitin nating speaker, ito guys, ano, yung mga instrumental or woofer, generic lang siya guys, ano. Pero balang araw papalitan ko rin ito ng branded, ano, para mas maganda ang tunog, mas quality. Sa ngayon ay uh, siya lang muna, no. Ito yung mga tweeter niya. So magiging two-way lang siya guys, ano. Pero gagawin ko siyang dual box, ano. Ayan, gaya na nakikita ninyo. So dual siya, no, sa isang box, dalawa na sila. So ito yung kanyang mga tweeter. Tapos ito yung kanyang air vent na isang D three at dalawang D one. So guys, ito yung kanyang siding, no? Ito yung isa. Ito yung front. Tapos ito na yung kanyang top and down, no? Tapos ito yung dalawa niyang siding. Okay guys, lilihain ko na lang. Ipipinish ko lang siya sa, sa liha. Sorry. Ipipinish ko lang siya sa liha and then uh, a-assemble na natin. Guys, inulit ko ha, mga scrap lang to ha. Mapapansin naman ninyo, dikit-dikit, ano? Ayan, oh. So ito mga to, ayan, oh, dikit-dikit silang lahat. So lahat yan guys, ano, lahat ng ikakabit natin is puro mga dikit-dikit lang, ano. Para kahit paano naman makakuha kayo ng idea na mula sa scrap na plywood ay pwede tayo makabuo, no? Makabuo pa tayo ng mga box ng speaker.
D J Christian Naive Remix. Bomba, bomba. D J Christian Naive Remix. Basta Naive, the best.
Okay guys, ano? So ganyan na magiging itsura niyan guys, ano, naka-slant siya. Kasi ang ano niya, ang kategory niya is sa monitoring, ano? Nakaharap siya. Karaniwan guys, ang ganyang speaker box ay ginagamit lang, ang mga speaker lang na niloload dyan ay yung mga instrumental lang, ano? Sa mga pangkantahan. Pero pwede rin siyang pang, ano, pang mid-high. Yun talaga ang purpose niyan, pang mid-high siya, no? Tapos pwede rin siyang pang program, pang simbahan. Ang kadalasang speaker na pwede lang i-load sa kanya is mga instrumental. Yung ganyang box, yung ganyang box gaya, hindi na kailangan ng ano, no? Hindi na kailangan ng division kasi instrumental lang naman yan, no? Hindi na kailangan ng division sa gitna, hindi na kailangan ng L-ported, ano? So ganyan lang siya, plain. So guys, ganyan ang kalalabasan niyan, ano? Medyo naka-slant siya. Ito yung siding niyan. Yan, nakapahiga siya, ano?
Ang tawag dyan guys, sa uh, monitoring, ano, no, monitoring box, ano. Siya yung madalas na nakikita nyo pagka meron mga concert, may mga singing contest. Siya yung nakaharap dun sa mga taong kumakanta, no. So, pwede rin yan guys pang mid-high, ano. So, ginawa ko yan pang mid-high. Tapos, sa uh, paghahanda na rin kasi magdi-December, pagka maarkila yung mga sound system. So, meron na akong pang monitoring. Habang, habang wala pang mga arkila, ay uh, gagamitin ko siya pang mid-high ko, no. Okay guys, ano, nakatapos na naman tayo ng isa na namang project, ano. So, ayan siya guys, ano. Guys, uh, siya yung imamats natin dun sa ginawa nating L forty na D Gs na subwoofer, ano. Siya yung gagawin nating pang mid-high, no. At syempre, pagka may mga program, halimbawa sa church, singing contest, tama-tama yan guys, ano. Dalawang instrumental o yung woofer, tapos dalawang tweeter, dalawang maliit na butas, ano, tapos isa sa gitna na malaki. So, yan yung kanyang air vent, ano. Okay guys. Okay guys, ano, uh, next video na lang natin na uh, isa sound check, no? At uh, kung ano yung sukat din niya, no. Okay guys, uh, pasupport naman ang aking munting channel, papindot po ng subscribe button, notification bell, pa-share and pa-like na rin po. At ang pag-ibig, pagpapala natin dakilang Diyos ay sumating lahat. Maraming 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 salamat po.